Meron po nag comment doon po sa aking video na inamin na po ni Kris na may taning na po ang kanya pong buhay at ito nga po yung sinabi niya. Nilason kasi ng mga doktor ang dugo ni Kris kaya lumala ang sakit dahil kung ano-anong chemical pinapasok sa katawan niya. Yan ang katotohanan. Ano ba ang sabi ng siyensya at mga nadiskubre ng siyensya patungkol po dito? Sabi ng mga scientist ay meron po tayo mga D N A or deoxyribonucleic acid na nakapaloob po sa thirty-seven trillion cells na nasa ating katawan. At may taglay po ito mga genetic instructions para gawin ang mga protina na kailangan po para makagawa po ng tissues at organs sa loob po ng ating katawan. Bawat isa po sa atin ay meron po itong D N A na ginawa po ang Diyos simula po pagkamit pa lang ng sperm at saka ng egg. So kumbaga po day one pa lang po ay iba na po ang atin pong D N A. Iba sa'yo at iba din po yung sa akin. Magkaiba po tayong lahat. Wala po magkapareho po sa atin. Ang isang D N A molecule po ay may dalawang parte. Isang phosphate po at isa pong asukal. At ang dalawang parte na ito ay konektado po ng mga protina na adenine, cytosine, guanine at saka thymine. At bawat isa po sa atin ay iba-iba po ang genetic code. So, ibig po sabihin po, nagkakarambola po ito mga C T A G na to. At pati po yung mga halaman at mga hayop ay may kanya-kanya din pong genetic code. So just imagine no, kung gaano po kagaling yung Diyos. Iniisip po niya lahat po yan. At alam niyo po ba na ang mga D N A po natin ay may tinatawag na mga telomeres? Ito po yung mga parang takip po ng atin pong tali o kaya liston po sa Cebuano para hindi po maghiwa-hiwalay yung mga hibla doon po sa ating tali. Ito mga telomeres po ang mga takip naman ng ating D N A. At habang tayo ay tumatanda, ay numinipis po ito or kumukonti. Pero alam niyo po ba na pwede po itong mas lumiit kahit po bata pa po tayo. So tawag po dyan ay accelerated aging process. Yung imbis chronological age ay thirty years old, yung biological age mo o yung age po ng iyong mga cells sa loob po ng iyong katawan ay parang setenta na. Kaya bata pa lang ay napakarami na pong sakit. At alam niyo ba na napag-aralan po sa siyensya na meron pong mga, ah, pagkain na pwede pong hindi makasira ng ating mga telomeres na yan ng mabilis. At ito nga po yung mga healthy food. At yung mga nakakasira dito po ay syempre po yung mga processed po na pagkain. At hindi lang po yun. Pati po yung mga stress, yung mga lifestyle factors katulad na lang yung paninigarilyo, pag-inom ng alak, pati na rin po yung mga chemotherapy, radiation, kahit po yung pagpapa-opera po natin, Mga environmental factors, toxins at kung ano-ano pa ay nakaka-contribute sa mabilis na pagkasira o pagliit nitong mga telomeres na ito. Maraming research na ginagawa po sa siyensya, no? Kung paano ito maprotektahan at kung paano ito hindi masira kaagad. Uh, ginagawa po nila itong research para po sa treatment ng cancer, kaya sa treatment ng iba't iba pang mga sakit. Kung sa computer pa, ang Diyos po ay ang master programmer at master encoder. Imagine nila lang po natin na yung computer po na ginawa ni God ay Apple. At pagkatapos po, dinala po natin ito sa uh, paggawaan at yung nilagay po na spare parts ay Microsoft. Sa tingin nyo kaya, gagana kaya itong computer natin? Siguro, posible po sigurong gumana, no? Pero baka sa bandang huli, imbis na po na maliit lang po ang sira ng computer mo, ay pwedeng madamay po yung buong computer mo at masira na po talaga yung buong computer po natin, di po ba? Kaya nga po, if God made us and God created us, siya lang din po ang nakakaalam kung paano po ayusin yung ating pong katawan. And He provided everything for us in nature. Alam niyo po hanggang ngayon, napakarami pa po na hindi alam at hindi po nadidiskubre ng medisina. Ganun po kabusisi at kadetalyado ang paggawa po sa atin ng ating Panginoon. Kahit po ang isang supercomputer ay hindi po kayang gawin kung ano ang kayang gawin po ng ating utak. Kung gagamitan po natin yung ating katawan ng mga bagay na hindi po dinisenyo ni God at hindi po niya ginawa, ay posible po nagagana naman po ito sa ating katawan. Pero baka po sandali lang or pansamantala lang. Or baka hindi po talaga ito gagana. Or worse, eh baka makakasira po talaga, no, sa atin pong katawan.